Sa wakas, ay kompleto na ang pamilya nina Derek Ramsay at Ellen Adarna. Nanganak noong October 22, 2024, si Ellen. Biniyayaan ng isang baby girl ang mag-asawa. Hindi ipinaalam ng celebrity couple na sila ay nagdadalang tao. May isang beses na nagkamali ata ng pag-post si Ellen sa kanyang baby bump. Binura ito agad sa IG ni Ellen, at bigla siyang nag-deactivate. Ngunit mas mabilis ang mga netizens, at agad naman itong na-screen capture. Wish granted ng couple na magkaroon ng dragon baby gaya nila. At bonus pa dahil hiling din nila na sana magkaroon sila ng baby girl. Dahil silang dalawa ay may anak na lalaki mula sa kanilang ex-partners. Si Derek sa kanyang ex-wife, at si Ellen naman, kay John Lloyd Cruz. Unti-unti nang nagbabahagi ng mga larawan at videos ang celebrity couple sa kanilang social media platforms. Kaya laking saya ng mga fandom nila na muli na silang active sa kanilang IG. Ikinatuwa naman ng mga netizens ang mga uploads ni Ellen. Maraming napasana all, dahil kahit bagong panganak lang ito, ay napaka-sexy pa rin, habang kumakain ng lechon, ayon pa niya ay kanyang recovery food. Ilan sa dumalaw sa pamamahay ng mag-asawa ay si Sarah Lahbati, kapitbahay nila ito sa kanilang village. Nagbahagi si Sarah ng kanilang Sunday lunch with the Ramsays, present din ang kanyang mga kids. Sa hindi nakakaalam, ay nakunan si Ellen noong nakaraang taon. Kaya sadya nilang inilihim ang pagbubuntis niyang muli. Hindi mapigilan ni Derek ang kanyang kaligayahan, dahil para sa kanya ay kompleto na ang kanyang pamilya. Sa post ng celebrity nail artist ni Ellen, ang pangalan ng kanilang baby ay Liana. May biblical meaning ito, na God has answered. Talagang pinaghandaan ng couple ang pagbubuntis ni Ellen, lalo na't nakunan si Ellen noong nagbakasyon sila sa Spain. Ayon kay Derek, pag-uwi nila sa Pilipinas ay saka nakunan si Ellen. Tumigil si Ellen sa pag-vape, at medyo nag-lie low muna sila sa showbiz, upang mapagtuunan ang kanilang pagbubuntis. Maraming hindi naniwala na tatagal ang relasyon nina Ellen at Derek. Pero sa mga ganap sa kanilang buhay ngayon, ay tila sampal sa mga bashers na masyado na silang judgmental at toxic. Maraming nag-aabang kung kailan ipapakita ng mag-asawa ang mukha ng kanilang baby girl.
My ribs are still hurting me so much. So annoying.
All na ano, ang sexy. Mas mataba pa ako sa kanya. Pa, naka-diaper ka? Oo, may diaper ba yan? Diyos ko, parang hindi na mahalata. <laughs> Saan ko ilagay? Saan ko?
Diyan lang. Kahit saan saan. <laughs> Hi, Ner!
Hi, Nerf. Ang imong first gift kay basta hilak imong anak.
Ah.
Durian.
Durian?
Yesterday.
Ako na ni siyang i-train. I-train na ni siya.
Para.
Oh.
Suya. Para, oh my God, kapotet. Di ba?
<laughs>